Hola mga kapatid, hindi na paaawat ang paglabas ng mga dekalidad na mga pelikulang Pilipino. Kumbaga, it's our time to shine talaga. Dahil bukod nga sa MMFF, marami pa pong local movies ang dapat din pong abangan. Narito ang ating report. Naabot na ng ongoing Metro Manila Film Festival ang 1 billion peso mark as of January 7. Ebidensya niyan ang tuloy-tuloy na mahabang mga pila sa mga sinihan. Kaya ang desisyon ng MMFF, imbis na nitong linggo, extended hanggang January 14 ang last day ng pagpapalabas sa sinihan ng 10 film entries ng MMFF. At hindi lang mga kalahok sa MMFF ang Filipino movies na mapapanood sa mga sinihan. Nariyan na rin ang Zombabe, starring Empoy Marquez at Kim Molina. Maghahatid sila ng horror, comedy at romance. With a touch of e-sport naman ang ipapalabas ng Good Game. Bida naman dito si Donny Pangilinan, kasama si Maricel Laxa, Baron Geisler at marami pang iba. Showing na yan sa January 24. Sisimulan naman nina Aga Muhlach at Julia Barretto ang Love Month sa Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. Showing naman yan sa February 7. At makakausap po natin kaugnay niya ng MMFF spokesperson Noel Ferrer. Congratulations po sa lahat na bumubuo ng MMFF at sa inyo, Sir Noel.
Magandang tanghali, MJ. At parang Pasko talaga yung nangyari kagabi at nung weekend natin. No? So maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa mga pelikulang Pilipino at sana tuloy-tuloy na to, MJ, sabi nga natin.
As of today, ano na po ang numbers natin? At kailan po ba natin napagpasyahan na talagang eto na, i-extend na nga natin ang MMFF?
Siguro wala tayong ano, no, wala sa hinagit natin na pwede nating lagpasan yung mga records ng previous years. Hindi pa pumapasok lahat kasi pati probinsya hinihingi natin yung mga numbers nila kagabi.
Oh.
Pero MJ, malalaman natin bukas kasi mag-press con tayo tungkol sa Metro Manila Film Fest at saka yung paghanda para sa Manila International Film Fest.
Ah, yes.
At yan na, dadalhin natin yung 10 pelikula dito papuntang Hollywood naman.
Ano po yung mga paghahanda po pala natin ano para sa Manila International Film Festival? Kasi para ang laki rin po ng ano no ng gustong ng hinihingi ng audience sa mga kapatid nating OFW abroad tungkol sa 10 entries natin this year.
Kasi MJ, hindi lang naman sa atin may problema yung pagbabalik pelikula. Parang nalulong lahat yung buong mundo sa streaming pagkatapos ng pandemya.
Actually.
Kaya iba yung pagsisikap para imbitahin pa rin yung mga tao, yung agin sila, bumalik sa mga sinehan. Kasi gagawin ng mga Per film na dahil papuntang Hollywood para imbitahan yung mga tao, mga Pilipino at kahit hindi mga Pinoy na pwede maka-appreciate ng mga Filipino film. At doon kakaroon ng isang festival. Parang lipat lang natin yung Metro Manila Film Fest doon para buhayin ulit yung komunidad natin para pagsuportahan yung mga pelikula doon sa sinehan, pagbabalik sinehan ulit.
And yung Manila International Film Festival po ba, may sarili rin po ba siyang parang special citation para sa mga pelikula ng ano, no? Alam ko po yung Directors Guild kasama rin po sa ilan sa Hollywood, kaya kasama sa ilang bumuo ng Manila International Film Festival. Meron ba silang ganun po na parang medyo awarding on their end?
Meron kasi kanya-kanyang taste yan. Pero yun nga, maganda yung sa meeting namin, no? Kasama dyan si Jeffrey Mio na representative na sa Gomburza. Dapat may sarili tayong understanding doon. This is not to belittle or i-challenge kung ano yung naging desisyon ng ating hurado dito, no? Nung Metro Manila Film Fest natin headed by Chito Roño and of course Lorna Tolentino. So kung kanya-kanyang taste yun, pero it doesn't mean, no, parang papabaliwalain na natin yung mga achievements na pinarangalan natin nung nakaraang Metro Manila Film Fest natin ito.
That's good to note. At alam nyo po, talagang dami na inspire. Imagine mo, 3 films agad yung nag-announce na lalabas sila after the MMFF. But for this extension, alam ko po may makakasabay na na international at local films yung ano, no, yung ating mga MMFF entries. Ano po yung gusto nyo lang sabihin po sa audience natin na susugod sa sinihan this week?
Ang maganda, MJ, na patunayan natin na lalabas at lalabas ng bahay yung mga tao kung meron kang magandang content na hinahain sa kanila. Ako, yung noteworthy to see that usually Christmas Day yung pinakamalaking grossing na araw para sa mga pelikula. Pero yung mga tao, nag-iba yung behavior, MJ.
Oo.
January 2 was even more than December 25, meaning pwede nang maghintay yung mga tao, hindi bulagsak sa pera kung ano lang yung existing dyan, papanoorin, no? Naghihintay sila ng reviews, ng magandang word of mouth, ng magandang recommendation ng mga tao. Kasi nga, sabi nga, parang hinihintay nila na worth it yung papanoorin nila. So, at ditong weekend na to, parang ayun, no, bumuhos yung mga tao. Ibig sabihin, may pera yung mga tao, pero yung perang yun, pinapangalagaan nila para maganda yung papanoorin nila. Kaya ngayon pa lang, MJ, ang hamon namin at hiling namin sa mga producers, gandahan pa natin yung mga pelikula natin para sa susunod na Metro Manila Film Fest, and we're pushing to our 50th anniversary already. Mas maganda pa ang mga pelikulang pagpipilian ng mga kababayan natin na papanoorin natin.
At hihirap yung trabaho nyo dahil kayo yung pipili ng ilang entries this year. <laughs> Hihirap lalo, Sir Noel.
Pero magandang problema yun, MJ, magandang problema yun. Kasi In the end, parang tayo yung panalo, yung sambayanang Pilipino, yung kababayan natin.
True.
Tsaka, ayun, maraming salamat sa Media Quest sa pagsusugal ng dalawang pelikula, di ba?
Oo.
Parang who would have known that parang si Jane Basas, no? Talagang grabe yung pagtataya ni MVP sa mga pelikula ninyo.
That's true.
Maraming salamat. Hindi binitawan na si Matteo Guidicelli to the second to the last day.
Block screenings.
Nag-block screening pa dyan sa Makati, di ba? Parang ako walang bitaw. Kasi kung ang mga stars tulad ni na Ate V, ni na Sharon Cuneta, ni na Piolo Pascual, na, yun, pumupunta para maging takilyera, <laughs> di ba?
Totoo yan.
Nag-advance ticket sales.
Grabe. Ngayon lang.
Sino ba naman yung ibang mga tao na gagawa, no?
Opo.
No?
And of course, yung last question lang po, Sir Noel, no, yung mga may complimentary tickets daw po ba, magagamit pa raw po ba nila ito?
Tuloy pa hanggang January 14.
14.
So maganda yan para sa ating industriya.
Ayan. Thank you so much po, MMFF spokesperson Noel Ferrer.
Maraming maraming salamat.
Congratulations at mabuhay ang pelikulang Pilipino.